Ayan, may motor nang ipapasada ang aking dikong.
Yung charger lang yan, ayaw yung mahitong nun din.
Nagpadala ang aming kapatid na panganay na babae para bilhin itong motor na ito na sinabi ng dikong ko na ibinebenta ng aming kapitbahay.
Eh, purong stainless eh.
Which is ito yung nasa likuran naming bahay, yung malaking bahay sa likod. Ayan, ibinenta nila yung motor ng kanilang tatay na hindi na nagagamit. So napakabait nila dahil pinabayaran lang ng 25K ito na mabago-bago pa. O diba, dahil hindi naman ito nagagamit kaya ibinenta na lang. So nung malaman ng ate ko ay inutusan ako para bayaran at ayan, nagkabayaran na nga po sa halagang 25K ay mapapasa amin na ang motor at ipapasada ng aking dikong, o diba? May pangkaya ng dikong ko, o, kasi wala siyang trabaho at ayan, ipinabili ng aking ate para sa dikong ko.
Na kapatid, may motor ka ng pangkabuhayan. <laughs> Ganda pa, oh.
Ayan, meron na siyang motor na ipapasada at sana ay maging masipag lang ang aking dikong para mailabas at nang meron silang kabuhayang mag-aama.
Naiyak si Evelyn. <laughs> Oh.
So ayan guys, ganyan kami magkakapatid pagka ganyang may problema sa pamilya namin, kahit wala na ang nanay ay nagtutulungan po kaming magkakapatid.
Ala bang ano 'to, ilaw? Ayun, may ilaw naman pala, eh. <laughs>
So ayan, kaya yung ate ko walang isang salita, nagpadala ng 25K para sa dikong ko.
Oh, ay malayo, oh. Oh, ayan.
Ayan, dahil alam namin na ang dikong ko ay alang trabaho at nahihirapan sa dating pinapasukan.
Oh. Yung ibaba muna, Dikong, mali.
So ayan guys, sana ay mapagbutihan na dikong ang kanyang pamamasada at maingatan ang motor.
Oh.
So ayan, salamat sa kapatid namin panganay na laging nandiyan kapag may mga problema kaming mga kapatid niya.
Ganda, oh.
Ayan. So ayan guys, yun lang. Thank you so much. At masayang masaya dyan yung aking dikong.
Yamaha.
Ayan. At may ipapasada na siyang motor, diba? Oh, may bagong-bago pa yung motor na yan guys.
Sige.
Oh. At bihira lang daw yan magamit dahil yan ay namatayan ng tatay ng aming kapitbahay.
Lagay mo na yung ano.
O, yun.